Mapagpalang umaga, mga kababayan. Magandang magandang umaga po sa lahat ng taga-subaybay ng Joe TV Philippines. At meron po tayong napakagandang tanawin. Ito pong kinakalagyan po natin ay ito po ay isla. So dito po ay kahit na hindi pa ito ay develop, so napakaganda po nitong dagat dito sa isla na ito. So yan po nga kabila na yan, yan po ang Burias Island. So ito nga lugar na ito, sabi ko nga eh, napakasarap mag-relax. Kasi pag ito po ay na-develop, talagang ito ay dadayuhin din ng mga turista. Kaya sabi nga, napakaganda po na paminsan-minsan tayo ay magre-relax at hindi puro trabaho. Kumbaga, eh, pasyal-pasyal din pag may time, mga kaibigan, mga kapatid. Sabi nga, kailangan po na pasyalan natin ang mga iba't ibang lugar dito sa Pilipinas dahil para matuklasan natin kung ano pa ba yung itinatagong kagandahan ng ating bansang Pilipinas. At siya nga pala, huwag niyo pong kalilimutan. Abay, ngayong eleksyon, ngayong 2025 midterm election, ang ating pong kapatid, ang ating kaibigan, ang nag-iisang abogadong general, si Major General Attorney Arnel Escobal. Huwag po natin kalilimutan, number 24 po yan sa Senado. Yan po ang ating isipin at ating himayin na ang isang abogado o isang general na malaki at malawak ang eksperyensya sa pagsisilbi sa bayan ay yan po ang kailangan po natin sa ating Senado na makagawa ng batas, makatulong sa mga mamamayan nating mga mahihirap. Sabi nga, sabi sa kanyang slogan eh, kasama mo laban sa kahirapan. Abay, napakarami pong programa ang magagawa ng ating abogadong general pag siya po ang nailuklok natin sa Senado itong darating na eleksyon na itong May 2025 midterm election. Kaya wag niyo pong kalilimutan, abogadong general, nag-iisa lang po yan. Wala na pong kapalit yan. Number 24 po yan sa balota.
Ako po si Joe Olea at ang aking team si Paring Bok at si Partner.
At si Danny.
Yes.
Danny Sabonsolin Aguilar.
Yes. At binabati po natin lahat-lahat ng tagapakinig at hindi lang taga-suporta, taga-like and share ng Joe TV Philippines at ang aking partner na si Ed Mahilom sa Margo TV Philippines at ang si Boss Jigs Magpantay sa Balitang Bayan sa Tanghaling Tapat. Mabuhay po ang Pilipinas at tingnan nyo naman. At kasama ko ang aking anak na si Lok Lok Olea. Hi Lok, hi. Oh, yan. Oh, yan. Nag-hi siya.
Yan, hi, nag-hi. Oh.
So, samahan niyo po kami ng aking dalawang partner na maglakbay. Magmula po dito sa Region 5, papunta po kami ng Laguna, Batangas at sabi nga pati Mindanao. Maraming maraming salamat at mag-ingat po ang mga kababayan natin sa ano pa mang sakuna, ano pa man sa lahat-lahat. Mabuhay po ang Pilipinas at mabuhay po tayong lahat. Magandang umaga. Ako po si Joe Olea ulit sa Joe TV Philippines. Maraming salamat po.